Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Um, today is November thirty, Saturday. And as of this recording guys, ay wala tayong wala tayong kuryente dito sa southern part of Cebu from seven A M to five P M. So ano nga ba ang ating gagawin guys kapag walang kuryente or namatayan ng kuryente ang ating incubator? So ito ang ating tatalakayin ngayon guys. Ang una natin gagawin ay, ay tatakpan natin yung mga ventilation or yung mga hole guys para hindi makalabas yung init ng ating incubator. At linagyan ko nga pala ng plywood guys para ito yung ating pagpapatungan ng ating gagamitin na temporary sa pampainit sa loob nitong incubator. At by the way nga pala guys, um, this incubator ay ako lang nga pala ang gumawa nito. This is fully automatic. At ang capacity nito ay fifty-four setter and fifty-four to sixty ang hatcher. So back to our topic guys, no? Uh, ano ang ating gagawin no kapag walang kuryente ay, as I've said guys no, na ang una natin gagawin ay tatakpan natin yung mga ventilation or yung mga butas. And next ay maglalagay tayo ng, ng mainit na tubig dito at ilalagay natin ilalagay natin sa ma, sa malalim na lalagyan. At ito nga pala guys, at, at papalitan natin ito ng kahit every two hours lang para makasurvive lang yung ating mga itlog guys hanggang bumalik yung kuryente. At iwasan din natin yung lagi nating binubuksan guys para hindi lumabas yung init.